黄岩岛是中国的固有领土，中国对黄岩岛及其附近海域拥有主权，对相关海域。
Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa. China nagalit at binantaan ang Pilipinas tungkol sa West Philippine Sea, pero bago tayo magpatuloy wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Binalaan ng China ang Pilipinas noong Martes na huwag mag-uudyok ng gulo, matapos sabihin ng Philippine Coast Guard na inalis nito ang floating barrier sa pinagtatalunang bahura na di umano'y idineploy ng China para harangan ang mga Pilipino sa tradisyonal na lugar ng pangingisda. Ang Scarborough Shoal sa South China Sea ay matagal nang pinagmumula ng tensyon sa pagitan ng mga bansa. Inagaw ng China ang Ring of Reefs mula sa Pilipinas noong twenty twelve at mula noon ay nag-deploy na ng mga patrol boat para maiwasan ang mga mangingisdang Pilipino. Ang pinakahuling naging tapatan ay bunsod ng isang tatlong daang meter floating barrier na natagpuan sa entrance ng shoal noong nakaraang linggo sa isang regular na misyon ng gobyerno ng Pilipinas sa muling pagsuplay sa mga mangingisdang Pilipino na sa paligid ng shoal. Kinundena ng Pilipinas ang installation at inihayag ng Coast Guard nitong Lunes na matagumpay nitong inalis ang harang mula sa bahura, na tinatawag ng Maynila na Bajo de Masinloc. Sa isang espesyal na operasyon na iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos, sinagot ni Wang Wenbin, tagapagsalita ng Foreign Ministry ng China, noong Martes, sinabing, mahigpit na itinataguyod ng Beijing ang soberanya at karapatan at interes sa karagatan ng isla ng Huangyan, na tumutukoy sa shoal sa pangalan nitong Chinese. We advise the Philippines not to provoke or stir up trouble, dagdag ni Wang. Tumugon si Philippine National Security Advisor Eduardo Año sa babala sa pagsasabing ang kanyang bansa ay well within its rights, na alisin ang anumang hadlang sa reef. Inaangkin ng China ang soberanya sa halos buong South China Sea, sa kabila ng desisyon ng International Court noong twenty sixteen, na walang legal na batayan ang paninindigan nito. Ang Scarborough Shoal ay nasa dalawang daan at apatnapung kilometro sa kanluran ng pangunahing isla ng Luzon ng Pilipinas at halos siyam na raang kilometro mula sa pinakamalapit na malaking lupain ng China sa Hainan. Sa ilalim ng nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea, na tinulungan ng China na makipag-ayos, ang mga bansa ay may jurisdiksyon sa mga likas na yaman sa loob ng humigit kumulang two hundred nautical miles o tatlong daan at kilometro ng kanilang baybayin. Upon checking with our intelligence operatives in Bajo de Masinloc, the Chinese government removed already the barrier, sabi ng Philippine Coast Guard spokesman. Ang floating barrier ay pumihil sa mga bangkang pangingisda na makapasok sa mababaw na tubig ng shoal kung saan mas maraming isda. Nauna nang inakusahan ng mga opisyal ng Pilipinas ang Chinese Coast Guard, na naglagay ng harang bago dumating ang isang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Resupply sa shoal nitong Miyerkules. Sinabi ng Philippine Foreign Ministry nitong Lunes na gagawin nito ang lahat ng naangkop na hakbang upang maprotektahan ang soberanya ng ating bansa at ang kabuhayan ng ating mga mangingisda. Sa susunod ko pang video pag-uusapan pa natin ang iba pang tungkol at balita sa ating hukbong sandatahan ng Pilipinas. Paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Pwede ka ring manalo ng pera or load dito kapag ikaw ay naging top fan nito at napili. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.